Welcome to my vlog Uy, ng Laguna Ikaw lang umiinom yan Paagad man daw Ikaw lang nagiinom Hindi ka malang Ano? na kayong babalong ko Ay, welcome nang malasang Ay, nasa nang nang malasang Ay, nasa lang malasang Ay, na Ay, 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 nasa down. Hmm. Hindi ka pa lang namimigay ng iniinom mo. Kulang meron. Tingnan naman yan. Kulang nang kulang kustong uminom ah. May mutong man. O manao. Yeah. madamot. Hibot mo din. Sana mo. Siya igwa. Oh. Mabakal man daw ko. Hindi, taka man tatawa. mo.